Ang ating love question of the day, ano nga ba ang biggest fear mo sa isang romantic na relasyon? Ito, sabi ni Yuthan Man. Ay, my goodness. Ayan, <laughs> si Youth. Ayan, yung dumating yung oras o panahon. <laughs> Bahala ka dyan. Ayan, si Maria Lourdes Nercua. Sabi niya, wala po, Popoy. Kasi sa dami ng pinagdaanan ko, hindi na ako takot na mawalan pa ng partner. Wag lang ng mga anak ko. Oo, wag lang mga anak ko ang mawawala. Sabi naman ni Gail Enriquez, biggest fear ko if we won't work well despite ginawa mo na ang lahat. Ba't naman kasi mapanakit ang katanungan today? Bayan. <laughs> Eto pa, si Sunshine Tolentino, sabi niya, for me, ang biggest fear ko po sa romantic relationship ay yung di pala totoo yung feelings namin sa isa't isa na we spent our time together for a very long period of time and yet we still don't know each other too well and kung saan pupunta ang relationship namin, yung walang progress kasi naghihintay lang pala kayo kung sino ang unang bibitaw. I guess yan po talaga yung mga nakakatakot sa lahat. Thank you sa H2H. God bless. At syempre, ito si Mary Grace, ang greatest fear ko sa isang relationship is yung maghiwalay kayo kahit ano pa ang reason, tapos nagsayang lang kayo ng panahon sa isa't isa kahit naging masaya ka pa. Kaya ako, takot akong pumasok sa isang relationship kasi baka magsayang na naman ako ng panahon ng isang tao. Nakakasawa na yung ilang breakups na naranasan ko noon. Gusto ko namang maranasan yung hindi maghihiwalay yung pakakasalan kasi tumatanda na ako. Ayan, pero ako naman ha, meron din naman akong input dyan. Ang biggest fear ko talaga sa isang romantic relationship ay yung kapag ka nagtanong ka kung saan kayo kakain at nagturo doon sa mamahaling restauran at ikaw ang taya. Nakakatakot po yan, mga kapatid. O, kaya maganda na ikaw mismo ay nakaplano ka na <laughs> kung saan ka magyayaya. Kung ikaw ang taya. Ganoon.